Good morning sa tanan guys no so daghag mga nag-uol karon kay si Tatay Digong no kay gidakop na sa ICC gi nilupad na gabi eh. gi sa eroplano mo nang daghag nag-uol nang hilak no apil po mga pulis nang hilak mga netizen mga Pilipino kamo dia nag-uol mo unalipay nga si Tatay Digong gidakop sa ICC tungod sa iyaha nga pakig uh, uh, pakigbatok no sa illegal nga druga or uh, war on drugs no Hatay kauban rin nga guwapo nga buutan ato nga kauban nga guard. Si guard, taro taro, mga kung nalipay ba na siya o nag nga si tatay digong kay Kwan, birekop sa si ICC. guard, taro taro na mga gibate nga si tatay digong kay gikuan ka na nga Gidakop sa ICC o sa mga mong giba't nalipay ka na gol. nalipay man siguro ang mga Marcos siguro ba? Nalipay mo guro itong mga mga supporter ni Marcos siguro. Ginamay mga senero na lipay po, pero ang mga supporter gini Duterte kay nagrally na nagunsa sila karon nagrally nag na. No? So, nag so sa pagadian sa ubang mga sa obang mga syudad ug mga kadasig naghimo na sila kung sa gato. Free rally na. No? Ang nagbijil sila gabi kay nanagkot sila kandila. Oh. Ambot kira si Ma'am og nag-uol ba na siya nga si... si ngasi... Aneh <tuk> lah deh si Mam kenada kenada yang idol, yang idol nggak